Uh, hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ngayon po ay tres ng Pebrero twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais kuwarenta y sais ng umaga. At araw po ng Lunes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa nilalakad ni Vic Rodriguez na drug test at saka yung uh, budget o problema sa budget o budget scam. Pinipilit nila na sabihin na may problema. <laughs> Opo, ayan po ang tatalakay natin, dalawa po, yung drug test at saka yung, yung budget proposal na tinatawag nilang may scam. Ayan po ano. At ako po ay didiretsahin ko na ay hindi po ako sang-ayon dyan. Opo, dyan sa nilalakad ni Vic Rodriguez. Magaling siya magsalita. Kung mapakinggan mo yung salita niya doon sa debate, ay madadala ka. Pero kung pag-aralan mo maigi, kung pag-isipan mo yung mga sinasabi niya, walang kwenta. At yan po ang tatalakayin ko dito. Uh, mga kababayan, mga minamahal. So, uh, inaanyayahan ko po kayo na makinig at uh, pansinin maigi. Opo, bakit ako ay hindi sang-ayon dyan, dyan sa <laughs> drug test na yan? Una, itong, itong drug test muna. Alam niyo po mga kababayan, mga minamahal, uh, walang kwenta po na issue yan eh. Wala eh. Kasi na, kasi nga ipagpalagay na nga eh na, na kumakain si, si ng droga, si Bongbong Marcos, o isang sakong na droga na isinasaksak niya sa kanyang katawan. Ipagpalagay na natin eh, ay siya naman po ang mamamatay eh. Hindi ba? Siya ang mamamatay eh. Sige, isaksak niya yung lalo na sa kanyang kaidaran, hindi ba? Kaidaran ko yan eh. Si, <laughs> si Bongbong Marcos, baka isang taon lang ang tanda niya sa akin. Opo.
Ay kumukuha po ng ng kwan yan, yung second lieutenant yan, ay ako kumukuha din ako ng kwan eh, ng advanced R O T C eh. Oh. At kung minsan, nag-i-schooling yan doon sa kwan, doon sa Marine Barracks dito sa Fort Bonifacio. Nakikita ko yung kotse niya doon. Kasi kumukuha naman kami ng, ng advanced R O T C dito, yung, yung mga estudyante namin ay malapit lang doon eh, doon sa D S S Parade Ground ng Nichols Air Base. Ganun po yan. So, uh, kung sakali man na, na nagdudroga siya, ay siya, siya naman ang mamamatay eh. Ganun po yan. Bakit natin aalalahanin yan? Ay di, adi, kung namatay siya, adi ang papalit ay si Sara. Ganun po yan. Wala pong problema dyan. Para lang po na kumakain yan ng sobra, siya ang magiging diabetic. Oh. Hindi ba? O kaya yung, yung pag-inom ng alak, kung uminom siya ng alak, ay siya ang ma- mahihilo. Ngayon, kung siya ay gumawa ng krimen, ay mayroon naman tayong ibang kwan eh, ibang kaso eh. Halimbawa, nagdrug siya, tapos pumatay siya ng tao. O ay, may kaso naman doon, murder, hindi ba? Bakit ipipilit yan na drug test? Kalukuhan yan. Pero maganda sana, maganda sana kung mayroong ganyan bago mangandidato. Opo, parang dito sa amin, dito po sa Amerika, bago ka makapasok ng trabaho, ay isang requirement nila, i-drug test ka. Pupunta ka dun sa isang ospital o parang clinic at ititest ka nila. O. Ngayon, kung nakita o nakitaan ka na nagdadrag ka, hindi ka nila tatanggapin. At yung ibang kumpanya po dito, yung ibang kumpanya, kahit na nakapasa ka na, ay after one year, after two years, i-oblige na naman nila na kukuha ka ng drug test. Ganun po. Pero dito sa amin, hindi na. Pag nakapasa ka dun sa una at wala silang nababalitaan, ay hindi naman. Hindi naman nila nire-require. Oh. Ganun po yan. Dapat dun sa, dun sa una pa lang, kinuhanan na sila. Hindi ba? Oh. Ngayon ay Ito po ang ang kwan, ang gust, ah, hindi muna. Batiin ko pala <laughs> muna yung mga kwan, ano, yung mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan. Salamat po sa inyong lahat, ano. Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga. Salamat po sa inyong lahat. Libra Girl, Arik Salmento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaim ng Laguna, Nelson Baryaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Alnor Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Shalan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, um, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luis Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Cyril Andres, Hermihinil Dogardi, Robin Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis, Jose Tosi. At salamat po sa inyong lahat. Uh, ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Si Attorney Cielo Magno at saka yun si Chris, Kristan. Opo, magaling din yun, ano? Nire-recommenda ko po yun. Uh, huminto lang siya kaya hindi ko na isama dito yung kanya, pero magaling din po yun. At ugaliin po natin ang makinig sa kanila dahil nakikita ko po na totoo yung mga sinasabi nila. At sila ay nagbablog para po sa bayan. Lalo na kanina, ito si Attorney Claire Castro, tinalakay yung, yung judge na humawak sa kaso ni De Lima, eh, pinamulta na ata eh, o ng Supreme Court kasi nga dinidili yung bail. Bail lang po. Magandang talakayan bukas. Kabisado ko po yung topic na yan kasi isa yan sa sinusulat ko po sa dyaryo noon <laughs> doon sa Philippine Daily Inquirer. Opo, baka i-vlog ko yan bukas. Ngayon ay ito nga ano, uh, wag po tayong padala sa mga mga itong sinasabi ni Victor Rodriguez o Vic Rodriguez na kailangan daw i-drug test at saka yung budget proposal ay kwan daw, uh, unconstitutional. Ay wag po tayong padala dyan. Kalukuhan po yan. Ito nga ano, uh, o wag tayong malito. Kasi magagaling nga sila magsalita eh, hindi ba? O, pati nga si si Duterte, si Rodrigo Duterte, eh, papatay siya ng tao, <laughs> hindi ba? Dahil lang sa budget proposal, wala pa naman nakulimbat doon, proposal lang po yun. Bakit papatay siya ng tao? Ayun, hindi ba? Para lang lukuhin ang tao. Bakit papatay ka ng tao na wala pa naman ninanakaw na pera dyan? Proposal lang po yan. At sa <laughs> proposal po ay mga blanco yan. Talaga mga blanco. Kasi nga hindi mo alam lahat yan eh. Tatalakayin ko po mamaya yan. U- uunahin ko muna itong kwan, itong, itong, uh, itong droga. Ngayon ay sa Biblia po, wala po akong makitang drugs ay. Siguro ang, ang kwan noon ay wine o yung alak. Kaya pagpasensyahan nyo po na ito muna ang mga verse na ibibigay ko. Wala talaga akong makita na drugs eh. Sa kwan, sa kwan, yung illegal drugs. Wala akong makita sa Biblia eh. Pero kaparehas lang siguro yan. Opo, kaparehas lang kasi nga ay yang, yang wine ay para ding droga yan eh. Galing din sa mga sa mga kwan, yung pagkain na uh, kinukuha niyan, yung kinukonsentrate. Ayan po ano. Ngayon, Isaiah five eleven, ito po ay para ipakita ko dito na kung sino yung uminom ng alak o nag-take ng droga, ay siya naman ang maapektuhan eh. O, Woe to those who rise early in the morning, that they may follow intoxicating drink, who continue until night, till wine inflames them. Ayan po eh. Oh. Woe, ang ibig sabihin niyan ay masaklap ang mangyayari sa kanya. Woe to those who rise early in the morning, that they may follow in or follow or drink, ano, intoxicating drinks, who continue until night, till wine inflames them. Ayan po. Ah, pasuray-suray na siguro o kukontrolin na sila o halos wala na sila sa sarili. Ganun po yan. Woe. O kaya ay masaklap ang sasapitin. At ako po, sa edad ko po nito, ang dami ko na po na nakita na ganyan, namatay dahil sa alak. Opo, ang babata, mga kwarenta lang, pasuray-suray, umaga, ay hindi natatagal talaga ang buhay. Opo, natutulog na nga lang sa kwan eh, sa kalsada eh. O, nasaksihan ko po yan. Kaya tama po ito eh. Yang woe to those who rise early in the morning, that they may follow intoxicating drinks, who continue until night, until wine inflames them. Ayan po ano. Ngayon, Proverbs twenty verse one, wine is a mocker, strong drink is a brawler. Oh. And whoever is led astray by them is not wise. Ayan po, hindi ba? Sila po ang apektado eh. Pero ako, in doubt na po ako kung ganyang edad ay gumagamit pa yan ng illegal drugs. In doubt na po ako. Maaring gumagamit na yan ng yung drugs na maintenance. Kasi agad nga silang mamamatay eh. Oh. Ay bakit pag pag-aksayahan pa ng panahon yung <laughs> ganyan, hindi ba? Oh. Ang gumagamit lang po niyan, yung medyo mga bata-bata. Pero pa, uh, later on po, ay makikita mo na hindi na tumatagal yung buhay nila. Marami na po ako nakita na ganyan. Nasaksihan na ganyan, ano? Uh, wine is a mocker, strong drink is a brawler. Hindi ba? Oh. And whoever is led astray by them is not wise. Ayan po, hindi ba? Oh. Proverbs twenty-three verse thirty-two.
At the last, ito po yung, yung pag-take ng, ng alak, ano? At the last, it bites like a serpent and stings like a viper. O, ay parehas ahas ito eh. O, para daw kinagat ng ahas, hindi ba? Kung ikaw ay nalalasing. O, at parang ikaw ay naparalyze ng kagat ng ahas. Ayan nga, ay sting ay like a viper. Wala kang pakiramdam, hindi ba? Ganun po eh. Sa Biblia nga eh, nagyayabang pa nga sila eh. O, hindi ako nasasaktan, sabi ng Biblia eh. Hindi ako nasasaktan kahit bugbugin niyo ako. Ay totoo po yun. Paglasing ka ay kahit na sapukin ka eh, wala kang pakiramdam eh. At ang, at ang pakiramdam mo nga ay umiikot ang daigdig, hindi ba? Yung mga bituin, umiikot yan eh. O, sa langit. O, at yun nga, malakas ka. Dahil nga hindi ka tinatalaban eh, pero kinabukasan ay doon mo na mararamdaman yan. Ayan po, kaya nga wine is a mockery and a strong drink is a brawler. O, ayan po, hindi ba? Yan po ang katotohanan dyan. Ay, pero sila nga lang ang apektado dyan eh. O, siyempre, ay, ay sige, ay isaksak mo nga yung marijuana, isang sakong marijuana sa katawan mo kung hindi ka agad mamatay, hindi ba? Ganun lang po yan. Para lang po na pagkain yan. Isaksak mo ang isang kaban na, na bigas sa, sa katawan mo. O, sa isang araw, ay baka mamatay ka, hindi ba? Ganun <laughs> lang po yan. Bahala ka. O, hindi ba? Pero ginagawa nila ng paraan para ipakita na kailangan daw, sabi niya eh, na mag-drug test ang presidente. Dahil nga humahawak ng malaking pera. Ay oo nga. Ay oo nga. Ay pero paano mong iuugnay yan? Hindi ba? Ang hirap i- iugnay yan, ah? Oo. Ay iniisip mo pa lang eh, mali po yun. Iniisip mo lang na ganun ang <laughs> gagawin niya. Oo. Mali po yun na, na nakakasuhan mo na siya. Mali po yun. Sa Biblia po mali yun na yung iniisip mo pa lang ay ay uh, gagawa ka ng paraan para hindi na matuloy o, o gagawa ka ng paraan para parusahan na yung tao. Mali po yun. At ito nga, itong pangalawa, itong, itong proposed budget na ang sabi nila, nila Ungab, hindi ba? Si Ungab eh, blanco daw eh. Ay talaga pong blanco yan. Opo, ako po ay, ay, ay electrical engineer po ako at, at uh, Marami akong napag-aralan ng mga bid proposal. Opo, kasi naging project management team po ako. At isa na nga yang sa Senado, yang Senate transfer na yan. Napasama ako dyan isang taon. Oo. Kaya alam ko yung mga bid proposal na yan. Yan, pinag-aaralan talaga yan. At yung civil, hindi niya alam din yung, yung budget na, na pinag-aaralan ko. Hindi niya alam. At ako naman, hindi ko naman alam yung, yung budget na pinag-aaralan niya. Ganyan po sa Senado o ganyan sa Kongreso. Kung saan ka lang naka-assign, ay yun lang ang ipapollow up mo o yun lang ang may alam ka. O, binigyan ko na nga kayo ng example nung isang araw eh. Halimbawa, yung naka-assign ka sa state college and universities, hindi ba? O, ay doon sa amin, ay yung pinagturuan ko, yung Ramon Magsaysay University na ngayon, ay noon ata eh, two hundred million ang, ang budget eh, na ibinibigay doon sa amin eh. Yun po ang pinapollow up ng presidente namin. At yun naman ang sinasabi niya doon sa mga congressman na pumapollow up ng budget ng lahat ng state college and universities. Ganun po yan. Oh, pero anong pakialam niya sa iba, sa, sa tulay? Anong pakialam ng, ng, <laughs> ng presidente namin, yung, yung university president sa mga tulay? Wala. Pati yung mga congressman na hindi naka-assign sa mga public works, hindi nila alam yan. Kanya-kanya po yan eh. Kaya nga mga blanco yan. Opo, nililinaw ko lang po ano. Ngayon, ay kung sakali man na may blanco, o sige, paboran na natin na may blanco na isinubmit, ay pero wala pa pong corruption doon. Wala pa. Maaring naniniwala ko na yun ang umpisa ng korupsyon, pero wala pang money involved eh. Oh, bakit papatay na ng tao, <laughs> hindi ba? Babarilin daw eh. Hindi ba? Ni Duterte, ayan po ang mga salita na kung minsan ay nadadala yung mga tao. Ako, hindi ako nadadala dyan. Opo. Kasi eh, hindi pa naman consummated eh. Hindi pa naman naisagawa yung pag, pag, paglustay ng pira. Hindi katulad nung kay, kay V P Sara na hindi niya maipaliwanag saan niya dinala yung one hundred twenty-five million. At yung Pharmally, hindi ba, nine billion po yun. Na wala atang dineliver, hindi ba? Walang dineliver pero binayaran. Oh, at yan po ang utang na babayaran natin. O, thirty years ata yan eh, yung pagbabayad ng utang eh.
nine billion. Kaya nga pati mga anak natin ay kasama na sa pagbabayad dyan o doon sa Pharmally. Kasi nga hinawakan nila eh. Hinawakan po nila kaya approve ng approve eh. Ito naman mga congressman at saka mga senador, approve ng approve. Aywan ko lang kung mayroon silang parte doon. Oh, baka mayroon isa, mayroon isang bilyon na ibinigay sa kanila, pinaghati-hatian na lang nila. Ganun po yan eh. Oh. Ay, wag po tayong malito. Ano, dinadaan lang tayo nito ni Duterte sa mga ganyan, mga pasabog kunyari na siya ang magaling, na siya ang matapang, na hindi siya nagkukurap. Oh, yun ang gusto niyang ipaliwanag o ip- ipakita sa mga tao. Pero ako hindi na ako naniniwala dyan eh. Hindi ba? Kasi kung maniwala ka dyan, sasabihin ka niya na sira ulo ka eh. Katulad nung na nung tinanong siya dito sa Yupang, sa University of Pangasinan ata, anong gagawin niya dyan sa sa kwan, yung sigalot dyan sa Bajo de Masinloc ata. O, sinabi niya na na mag uh, sasakay siya ng jet ski. O, nung tinanong siya, o, hindi ba? Sinabihan niya yung mga naniwala sa kanya na parang kwan, uh, may sira ang ulo. O, ganun eh, hindi ba? O, yan po, hindi ba? O, bakit kayo ngayon maniniwala dyan sa yung budget na yan ay babaril siya ng, naku po, sabi niya, bab, babarilin daw niya eh. Kung naandun sa opisina niya o kasama siya doon, ay bakit po kayo, bakit, eh, ito ha, bakit nyo sasayangin ang buhay mo sa ganyang, bakit ka papatay ng tao dahil lang sa ganyan? Hindi ba? O, pautot lang yan, hindi ba? O, pasiklab lang yan. Bakit ka papatay ng tao na hindi naman nagnakaw? May proposal, oo, may proposal, may mga blanco, ipagpalagay na. Pero bakit ka papatay ng tao? Hindi ba? Ipahimala mo o ilagay mo sa kwan ah, sa korte o sa batas, hindi ba? At batas ang hahatol, hindi yung babarilin. O, at sinabi pa niya nung huli, ah, wala na raw korte-korte at barilan na lang. Ay bakit hindi po papayag ang ibang tao dyan na barilan na lang? Bakit? Ay mahalaga po ang buhay eh. Bakit? O ito ha, para maintindihan nyo po. Bakit ka papatay ng tao dahil lang sa kapirasong lupa o sa, ka, sa, sa kayamanan? Ay hindi ka pupunta ng langit. Hindi ba? Kasi ang pupunta po ng langit ay yung pinugutan ng ulo ng dahil kay Kristo. Yung mga pinatay ng dahil sa salita ng Diyos. Yung mga namatay ng dahil sa, tut- sa katotohanan.
Ganun po yan ang siguradong pupunta ng langit. Hindi po dyan sa babariling ko siya. <laughs> Hindi ba? Wala po yan. Pasabog lang po yan. At ito nga ay I C C na nga eh. Dalawa na nga yung, yung lumalakas ng lumalakas ngayon eh. Yung I C C, panawagan ng I C C at saka panawagan ng impeachment. Na nakikita ko na hindi na nagpapahinga yan, hindi nagre-relax. Opo, kaya siguro ganyan na lang. Kung magsalita ito si Vic Rodriguez, ganyan na lang para lituhin ang mga tao. Huwag po tayong malito, huwag po tayong padala dyan sa ganyang mga pananalita. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at dalangin ko sa Panginoon ay sa ating pakikinig ay magkaroon tayo po ng, ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.